Welcome to Showbiz News. Kung interesado ka sa ganitong balita, huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Ibinahagi nga ni Nadia Montenegro ang mga kaganapan sa unang gabi ng wake ni Nora Aunor. Makikita nga dito na kompleto ang pamilya ni Ian De Leon. At dahil nga hinirang na national artist itong si Nora Aunor, ngayong gabi nga sa kanyang first night ay mayroon na nga ring nagbabantay sa kanya. Mayroon ding bandera ng Pilipinas ang kanyang kabaong. Tulad nga ng mga bayani, ganoon din ang ginawang pagsisilbi dito kay Nora Aunor. Makikita naman at spotted itong si Lotlot de Leon na nasa likuran ang kanyang asawa na nakasuporta sa kanya. Spotted din itong si Jericho Rosales na nakaantabay dito kay Janine Gutierrez. Kasakasama nga ni Jericho ang pamilya ni Janine Gutierrez sa upuan. Marami naman nga ang humanga sa napaka-supportive na si Jericho Rosales sa kanyang girlfriend na si Janine. Nga ang mga kaganapan dito sa first night ng wake ni Nora Aunor. Nandito ang kanyang mga anak at kumpleto ang mga ito kasama ang kani-kanilang pamilya. Kumpleto ang pamilya ni Lotlot de Leon. Hanggang nga dito kay Ramon Christopher ay nandito rin. At handa ring sumuporta itong si Monching sa pamilya ng kanyang mga anak. Ito namang si Matet de Leon ay nandito rin ang kanyang pamilya at kasakasama nga rin niya. Matapos nga ang mass, ay nagkaroon nga ng kaunting program at noon nga na nag-antabay ang mga nagbabantay dito kay Nora.
Makikita nga na maraming bumisita sa first night ng wake ni Nora Aunor. Ito nga ay tanging malalapit na kaibigan, kapamilya, kaibigan sa labas at loob ng industriya ng showbiz. At ang nakakatuwa nga dito dahil maraming nagmamahal dito kay Nora Aunor ay taos-puso ang suportang ibinibigay nila para sa pamilya ni Nora Aunor. Malungkot man at nawala itong si Nora Aunor sa kanyang pamilya at sa mga taong nagmamahal sa kanya, ay kakayanin naman ito ng kanyang pamilya na yung sama-sama sila. Magkasama ang magkakapatid sa unang gabi ng wake ng kanilang pinakamamahal na si Nora Aunor o Ate Gay kung tawagin. Spotted naman ang magpartner na si Coco Martin at Julia Montes na dumalaw rin sa unang gabi ng wake ni Nora Aunor. Nakakatuwa nga na sa ganitong mga pagkakataon itong si Coco Martin ay hindi nag-aatupili na hindi makapunta sa mga importanteng tao na nakasama niya. Nagkasama nga itong si Coco Martin, Julia Montes at Nora Aunor sa palabas na Padre de Pamilya. Si Vilma Santos naman, matalik na kaibigan ni Nora Aunor o ni Ate Guy, ay talaga namang kauna-unahang bumisita sa kanya. Makikita nga na napapaluha habang naglalakad itong si Ate B. At nang makarating na nga ito malapit kung nasaan nakahimlay itong si Nora Aunor, ay bumuhos na nga ang luha dito. Hindi na nga napigilan ni Ate B na hindi mapaiyak sa nangyari sa kanyang kaibigan.